Ayan, dahil nabuburyong ako, nagtry akong gumawa ng ano, ng ube na puto kasi meron akong ube powder dito. Hindi ko alam kung para saan yon. Siguro nadala ko galing ng Pilipinas. Eh, para siguro sa bibingka. Ayan, I love you, T. Ayan. Eh, hindi ko alam paano gawin, pero yung mixture ng puto na ituro sa akin, sinubukan ko yan. Pwede naman, pwedeng pang merienda, medyo masarap siya. Kaya lang, mas masarap pa rin yung ano, yung puto na original. Ang puto na pinakamimiss ko talaga yung putong bigas, hindi yung ginagamitan ng all-purpose flour. Gusto ko yung talagang bigas talaga. Yun ang pinapangarap kong matutunang gawin. Pero in fairness, kulay pa lang, masarap na ito. Tsaka masarap din yung ano, yung, yung texture niya. Nagustuhan din ni Kyle at tsaka nung tatay niya. Kaya okay na lang din pang merienda on. Patipid-tipid pa ng konti. Medyo matagal nga lang nag-steam-steam. <laughs> Magastos sa gas. Pero yummy yummy.